Apektado ngayon ng pag-atake ng armyworms ang mga magsasaka sa Central Luzon, partikular na sa probinsya ng Tarlac at Nueva Ecija. Kabilang sa mga apektado ang mga bayan ng Bongabon, Talavera at Palayan City sa Nueva Ecija at Anao at San Manuel naman sa Tarlac. Ayon kay Nueva Ecija Onion Growers Association Board Member Jimmy Vistar, forty percent ng mga magsasaka ang naapektuhan sa Occidental Mindoro at Tarlac, habang thirty percent naman sa Nueva Ecija at Pangasinan. Maliban sa infestation ay isa rin umano sa kinakaharap na problema ng mga onion growers ay ang mababang farm gate price ng sibuyas sa merkado na naglalaro lamang sa sampu hanggang kinse pesos kada kilo. Samantala, paliwanag ni Department of Agriculture Regional Field Office three Bureau of Plant Industry Director Gerald Glenn Panganiban, umabot sa three hundred sixty-six hectares sa higit ten thousand two hundred hectares na taniman ng sibuyas ang apektado ng armyworms. Ngunit tanging ang six point nine hectares lamang umano ang nasira, habang ang three hundred fifty-nine point one hectares naman ang nagkaroon ng bahagyang pinsala. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.